Malamang mukbangan na naman to, mga Oragon.
Ano ka, Justin Bieber?
Heto na naman. Saan ka ba pupunta?
Ano?
Ha?
Gwapo.
Saan?
Ito.
Eto na nga. Para magpapabrosted na naman si Kuya. Kuya, salamat ha.
Basic. Sana all.
Let's go!
Guys, hello. Magpipiknik kami sa tabi ng kalsada.
Again, picnic again.
Kaso mukhang ulan ah. Tanga na.
Mukha lang yan, Kuya.
Pero ito mo, ang dilim.
Ang possi- possibility rate ng ulan dito ay uh, one percent po lamang. Depende sa buwan.
Siya loob umulan. Siya pogi.
Mga November po yan nag-umulan. See you there at the back of Starbucks.
I love it. Kape yan. At latte yan.
Hindi man nawawala sa atin la latte ang kape. Tapos kumain, magkape.
Hindi ko na kung talaga ako eh.
Alin?
Kaya guys, may Starbucks, delivery kuya.
Bakit na yan? Tayo may-ari niyan eh.
Tapos siguro malakas.
In my dreams.
Malakas ang putok. Ay, ay, wala, malakas. Let's go!
Ano, nakahanap na kami ng pwesto. Pwesto na, lolo.
Hmm, sige. Hmm. Uy, ito bukas.
Ayan na po, may kasamang luya. Ay, luya. Ay, ayan, may soft drinks.
Tama na.
Si Kuya Jeff.
Tapos, oh, may dessert ha. Huwag kayong magreklamo sa dessert.
Si Lolo Jeff. <laughs> At si Tol Denver.
Matik yan.
At syempre ako, wag yun ang uh, ano yun, hanapin ang mukha ko. Yung ibang pinakagwapo dyan. Walang iba. Kain na tayo!
Di, Jeff.
Ayan po, kumain na tayo. Bago mo kumain, magdasal tayo. Lord, salamat sa blessing.
Thanks God. Amen.
Aka ba magkabenta nyo, Lu?
Hmm?
Nangayayat tong roasted nila.
Magkabenta nyo.
Wala na.
Yung, yung id, ha?
Huwag mo, huwag mo nang ano yung tanong. Baka magulat ka lang.
Tapos mag-breakfast pa sila.
Bakit?
Wala nang kwenta.
Hmm?
Bakit?
Baka sabihin mo, lunch nyo lang yun.
Kala ba bintahan nyo sa
Kumain nga daw kahapon eh.
sino?
Yung amo.
Dun sa ano.
Amen?
Dun sa
Oh.
Hindi nakita niya kung mga ano mga galawan.
Nung kar yung karne daw.
pumasok.
Miya miya yun.
Yung klaseng amoy. Um,
Hindi daw ano, hindi daw pet nga.
Parang pet ng manok.
Hindi daw class yung karne.
Saan kayo bumili dati?
Doon din.
Malapit sa
Doon din.
Hindi, ba to?
Doon, doon din yan.
Doon kami sa may papuntang Ramania eh.
Hindi, ba to?
Busted doon sa Kapsahan.
Ah, sa Broasted. Ah, sa Kapsahan.
Saan kayo bumili?
Doon sa may likod ni eh, sa Denver. Sa likod ko.
Ayaw malapit.
Mahal doon eh.
Uy, mahal yung nineteen.
Ha?
Hmm, mahal nga.
Hindi mo ba?
Magkano?
nineteen.
Tagal na yung ano, yung suman.
Eh, oh.
Saan? Ano man niya?
Parada lang ako ng bike eh. Nahiya naman ako.
Binantayan ba?
Hmm.
Tapos nagbili ka ng ano? Napay.
Hmm.
Marami nga doon. Pwede ba doon? Balot no.
Hmm. Yun na yun.
Meron nga kami doon eh.
Mahal.
Meron pansit doon eh.
Mahal ang balot doon, ta twenty ate.
Sa?
Mahal ang balot. twenty nga.
twenty. Ito ah.
Baka, baka sabi sa anong kabayan, dito sa sa tabi, babantayan ko. Ayan. Sabi ko, sige na, minsan lang naman.
Magkano ganyan, magkano?
Sampu. Isa? Hmm. Sampu yan yung ba? Mahal.
Mga nakakausap ko sa TikTok, doon lang sa ano, nagbibideo.
Saan? Saan?
Ah, sabi ko kayo. May oval. Kailangan natin.
Saan?
Nilakad ka doon, dulo.
Layo.
Eh, kahit sino ba?
Mamaya, lakad na tayo mamaya.
Ang plano dyan, basketballan eh.
Saan?
Yan. Hindi natin huli eh.
Saan?
Coliseum yata gagawin niya.
Yan. May bakante ganyan dyan dati. May ganyan din.
Sarap siya, ha? Maanghang ah.
May uh, bakante.
Dapat nga ginawang whole court yung ano.
Ano ka, araw-araw ko dyan. No, no. Tawag kalsada lang eh.
Para hindi, para hindi nagagawan.
Hmm. Kasi sa half court, tanda naglalaro doon, hindi ka rin makasingit.
Hmm.
Kaya nakatama din, eh pag dito. Sa laro lang, puta na.
Di tulad ng mga ibang part na nakaseparate yung football area. Mga ano.
Yung isa nagbablog na Pakistan. Importante nakakain tayo ng broasted. Okay. Ano to?
May K F C pa. Kaya mo yun?
Gutom na gutom ako kahapon. Kahit ngayon. Hindi, kahapon, kahit pa paano pala, nasapi pala ako ng pancake.
Nakakaroon akong kain ngayon.
Ako din. Alam mo ba, alam mo hindi ka kahapon. Pinagluto ko pancake.
Yan.
Sabi ko, practice ka. Ayan, sige, luto tayo ng almusal. Sige, ka, luto ka. Mamaya-maya bumaba. Nakipag-away doon sa <laughs> Bengali.
Bakit kinain?
Hindi.
Visit na, visit ako pa.
Eto, nagtalo sila. Eto, sabi ko, tigilan nyo na. Tumigil naman. Sabi ko, uminom ka tubig. Sa sobrang galit, nakalimutan may pancake sa taas. Ako naman, hindi ko naman naalalang, ano to, nakakain na. Kasi nagtira siya ng one fourth, tapos ang buo. Eh, di nariba ko lahat.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya, inubos mo lahat yung pancake, ano?
Wala, wala pa man yung hilig niya sa matanda yun. Yung mga tropa pips dyan.
Hindi mo man lang ako naalala tirhan. Ay, kako kala ko kumain ka na. <laughs>
Alin, ay, tubig ko dyan, Lo. To.
Hmm.
Yan, tubig na yun.
Sa'yo. Ito. Hindi pa siya bawas?
Hindi, bawas din. Kumusta ako ng kamay.
Ito sa katagin, Lo.
Oh, sa.
Alam mo nangyari? Dahil sa sobrang bad trip, tinira yung samusa.
Sarap yun.
Hmm, yun ang kinain niya.
Tumako eh.
Sabi niya, oh baka, sabi niya, Brad, ito, samusa. Hindi, ubusin mo na.
Napasarap.
Nahiya pa eh.
Sabi ko, ano niya, sabi ko sa kanya, bitin, bitin ka dyan kasi kunain ko na yung pancake eh.
Baka maubos eh.
Hmm.
Hindi, ayaw niya yan. Hindi. Tawa na sila.
Timid-timid din ako tingin eh.
Huwag may aso dito na gala.
Ah, sagana.
Wow, pagana. Kaso,
Bawal.
Tanda ka mo, wala na. Ayusin mo na.
Ayan ka lang ang pusa ka nung nakaraan kumain kami.
Pero dahil tayo yung panggatag, parang nakita tayo dito. Tulog tayo dito.
Hmm?
Eh, sarap mahiga-higa dito. Full ng bed.
Susunod, dala kang ba carpet.
Hmm. Kasi magtambi dito, ganito. Kasi,
Ba't di kayo nag sumama sa swimming?
yan. Ang umaga kami nun eh.
Hmm.
nag-swimming kayo?
Wala, mga sama.
Ang gabi?
Umaga kasi yun. Opening yun eh. Huwag lang.
Hmm.
Nag-grind.
Okay.
Yun na yun.
Kunting asin.
Burn mo.
Pero hindi, pero hindi kita yung ano, hindi kita yung yung bao.
Lemon.
May gatas na. Kaya maputi.
Oh, may bawas, may ga. Or ano,
Hey!
garlic powder, no?
Hindi.
Ang tagang garlic talaga.
Pag garlic powder na naninilaw yun.
Ah.
Panghalo, di panghalo ating buto. Hmm.
Talagang wala sa mayonnaise.
Nada.
Uh, ano lang, lemon, garlic, mantika lang.
Hmm. Horrible, no?
Mga dalawang pirasong ano, dalawang piraso na buo na garlic, tapos mga tatlong bote na ano, mantika.
Tama. Hmm. Hmm.
Ganun karami ang mantika.
Hmm.
Dami na.
Di ka pusa ka, di ka man kumakain eh.
Hmm.
Meow!
Ayoko tignan.
Ikaw kung nasaan yung camera namin, saka ka padaan-daan dyan eh.
Dami pa kayo makasalanan, no? Ha?
Papansin
Sakto lang pa din sa mulo. Ang galing itong tulig.
sa, sa Blue Euro.
Ah, sa pedal.
Kadi.
Ah, sa kadena.
Kadi na.
Bakit lumayan yan? May ano yung kanina mo?
Hmm. Lagyan ko lang is.
Yun. Kahit malapit ako, kahit isang dangkal lang.
Kami sa tender.
Hindi ko mabasa. Traffic.
Nahiya pa sa pandesal. Gusto nyo na yan.
Ah.
Isa. Ulit.
Mabal na kumain. Huwag sila tayo solo.
Kape na yan.
Saan?
Starbucks tayo.
Buuin nyo muna yung presyo nyo, tsaka yung concept ng pagkain nyo. Palpak.
Yung ano kasi, pag sobrang mahal, walang mahina na nga store mo, sobrang mahal pa, lalong walang tao yan. Parang ihi mo lang tulo ah. Lo, parang ihi mo lang.
Sige lang, kain lang kayo.
Bakit purot?
Kulang nga eh.
<laughs> Para kung masira sa nyo, tatlo kayo.
Ah, ah, one hundred twenty. one hundred twenty lo?
Bakit?
Lo, one hundred twenty.
one hundred twenty.
Tatlo, tatlo lang ba to? Tatlo lang?
Kaya binili.
Kumain ka na rin ba ito?
Oo.
Sa bahay?
Oo, kumain na ako.
Patay tayo sa'yo. Kasi pag naghahangad ka ng mataas agad, walang pupunta sa'yo.
Sabi ko, sir, saan ka nakakita? Combo meal nila. Isang ten ounce na rib eye, tsaka isang brisket.
Wala pang dalawang daan yun.
Ha?
Pang dalawang daan.
Nasa dalawang daan yung two twenty.
two twenty.
two twenty yun.
Oo, to, yun lang, puta na.
Ribs yun. Ribs saka ribeye, oh.
Uh, two twenty.
Tapos may side din sa dalawa, di ba?
Libre na yun.
Mm.
Saka drinks, unlimited.
Sabi, hindi, two fifty nga sabi ko eh. Isipin mo, sabi ko, may combo sila, two fifty. Isang ribs, isang rib eye. Sabi ko, pero yun ang number one mabenta sa amin.
Mm. Pag ano, pag ganitong oras.
Sabi ko, kasi good for two yun eh.
Mm.
Oh. Sabi ko, sir, hindi advisable yan. Hindi, sa unang araw lang naman, pangalawang araw siguro mahirapan sila. Pero pag nakatagalan, ma, ano na sila, masasanay na.
Alam mo, pag lumamig yon, parang umangat-ngat sila ng ano,
Bato, bato.
Hindi, i-oven nga daw eh.
goma. Kahit yung oven yun, saglit lang mahanginan yun. Nag-
Bakit hindi mo sinabi sa akin? Huh? Sabi ko, sir, remember, I remind you, nasa expo tayo, umuo ka pa. Wala ka sinasabi. Eh, di sabi ko, di wala. Kung sa tingin mo, wala. Pero ako, inabisuhan kita. Sabi niya, ba't di tayo mo order? Sir, pag umorder ako ng strip loin, N Y, tatlo na wagyu mo.
Nagkaya na naman, magkakape daw kami sa malaking Serena. Ay. And guys, papunta kami sa Starbucks. With the Jeff and Jeff. And Jeff and Jeff and Jeff.
Ay, kawawa na naman tayo. Sakripisyo na naman.
Sabi nga ni Witwicky do sa ano, Transformer one, no sacrifice, no victory. Yung lolo ni Witwicky.
Ba't wala akong internet?
Yung bang mag-save ka?
Internet kaya ako kaya?
Wala, dami na ako Dami na ako.
Ha? Wala na?
Hindi na wala yung ano.
Mga dalawa.
Ang daw magandang option na sa
Tapos magkape, soft drinks, tulog, later.
kasi tulog na yan. Especially ngayon, kasi for sure mag-iba na ulit ang system niya.
Bukas, Petics.
Mahirap na ulit sa approval niyan. Kasi ngayon kailangan tao, parang almost three years walang pumapasok na ano, ang tao.
Alin? Pero busy yan. Petics. Dahil tao.
Kaya yung pang, uh, yung ako lalaki.
Ibig sabihin ko, nasa ilang taon over age na kayo taon.
Naglalakad, nag-ayos pa ng buhok, basketball na.
Saan ba?
Nakapula.
No, may pinagmanahan na.
Ayan, ah.
Nakita mo, nag-ayos pa ng buhok. Puta, hindi naman papugian ng laban.
fifty-five lang. Pagka
Malay mo, may nanonood sa kanya na na-crush niya.
May pinagmanahan nga. May, may pinagmanahan.
seventy-three. Tapos na siya.
Bakit hindi mo pagawain dati yan?
Although online ka ng P R,
Hindi, gulo ang gulo buhok ko.
by passport mo.
Anong gulong-gulo pa, ubos na nga eh.
Ay! Lahat ng ano, kung hindi lumabas within three years, kung worker ka ng kung work, kung workers visa, automatic, pag nag-apply ka ng P R, automatic ka na.
Jeff and Jeff. Kaya salamat ah. Mula sa Mindoro. Oh.
Si Dan ba napaisip doon?
Basic.
Ah, ala, ala tayo napa, napalapal ako dun ah. Pag kumulutan. Si bakla, puro Australia eh. Ano bakla? Yung nando.
Mag-ingat sila sa inyo.
Nagkaya pa si Kuya ko, tamang lima-lima.
Ayan po mga Oragon.
Alam, pauwi na kami.
Kami nasolve sa aming pagkain. Salamat sa pakape.
Ah, bukas na lang kasi di off mo. Hapon.
Anong bukas?
Ganitong oras.
Oh, sige, sige, sige.
Kaya tayo.
Ayan po mga Oragon. Tapos na kami mag uh, tambay. Maraming salamat sa mga nag-subscribe.